Oh, taba ng sabaw, nagmamantika.
Kurang taba kasi kung
Sarap.
Mm.
Hmm? Wala nang balat eh. Nalasog-lasog na. Pero mataba talaga. Nagmamantika ang sabaw.
Magluto tayo ng ulam. Yung tawag sa amin ito, ano, dapak. Sa iba, maya-maya. Isang pulahan, matataba po to. Lagay mo na rin pala Ricardo doon, bro. Kulong-kulo na yung ating ano, sabaw. Ito yung mga isda natin mga kababayan. Isasalang na natin. Unahin natin yung ulo, medyo ano eh, tigas-tigas. Tingnan natin kung kulo na. Tikman na natin kung ayos na yung lasa. Masarap talaga pag sariwa, mga kababayan. Kumain na tayo. Unang sandok para sa inyo.
Yan.
Mga kababayan.
Yan.
Yung masarap-sarap to.
Mga kababayan, kain tayo mga kababayan. Mas masarap ang isda. Sariwang sariwa. Bagong huli pa lang to.
Lagay sa kaldero, nakapulag-pulag pa.
Oh, taba ng sabaw, nagmamantika.
Pabalik mo ka.
Mamaya na yung laman. Hanapin natin yung ulo. Ay, mas mataba ang ulo eh. Yan ang masarap. Nasa ulo ng isda ang taba. Tara. Mmm.
Sarap.
Yummy.
Yummy hotdog may tummy. <laughs> Taba. Dito ang taba sa isda.
Ba? Ito naman to.
Kurang taba kasi kung
Sarap. Hmm? Wala nang balat eh. Nalasog-lasog na. Pero mataba talaga. Nagmamantika ang sabaw.
Mm.